Oh, nandito po tayo kay Sir Ian Bernardino. Dito sa to?
Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Yan, mga kalapatids natin sa Nueva Ecija. Salamat po sa sala ko dati at dito ako nag-aral sa Cabanatuan.
Ayun.
Mga kababayan.
Nandun. Ako nga pala si Ian Bernardino, mas kilala sa Taiwan Gold Line.
Si Tisoy. Yan, si Tisoy, no?
So yun mga kalapatids, tapos na kami mag-shoot. Ayan si Sir, Secret of Pigeon Racing sa YouTube at saka sa Facebook.
Panoorin nyo ang ating episode sa bago natin ginagawa ngayon na Pigeon Insider dito sa Secret of Racing Pigeon.
Oo.